Hello mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa aking channel. Bali ngayon ay mayroon tayong gagawing isang solar. Ayan, bali hinatid to ng may-ari dito at ipapagawa niya. Bali ang naging problema daw nito mga bro ay pumutok daw yung kanyang diode. Yan, nasira daw. Okay, so bali ang na ito, titignan natin kung ilan yung kanyang watts. Okay, tatalikod natin yung solar na gagawin natin mga bro. Talikod natin. Okay, so bali naitalikod na natin mga bro. Tignan natin yung kanyang watts kung ilan. At papalitan natin ng diode. Bali ang kanyang watts mga bro ay 50 watts. Ayan o. Tapos yung kanyang voltahe ay 18.1 volt. Tapos yung kanyang ampere ay 2.78 ampere. Ayan. Bali ang open circuit voltage niya ay 22.2. Ayan, so bali ang gagawin natin dito ay magpapalit tayo ng diode. Okay. So buksan natin dahil tinalian na ng may-ari. Tanggalin natin yung tinali na magnetic wire. Ayun, may nalaglag. Ayan. So bali wala na pala yung diode niya mga bro. Ang naiwan lang ay itong kanya. Oh, pinaka terminal niya dito oh. Ayan oh. Ayan. So bali ito rin yung daanan ng wire papuntang battery. Yung nakalagay dito. Bali bitak na rin. Tapos mayroon pang itlog ng butiki. Tanggalin natin. Ayan oh. So ito lang talaga, wala na, bitak na, nabasag siguro o tinanggal na ng may-ari yung nasirang diode. So kung baguhan kayo mga bro ay bago kayo magkabit ng diode, bali itis nyo muna kung nasaan dyan yung positive. So kung baguhan kayo mga bro ay pagkabit ng diode, itis nyo muna kung alin dito yung positive at negative niya. Okay, so itis muna natin ng tester para malaman natin kung saan dyan yung positive at negative niya.
So kahit nasa lilim yan mga bro ay mayroon niyang nare-receive na voltahe kahit medyo hindi siya nabibilad. I-on natin yung multitester natin. Ayan, tapos lagay natin sa layo natin ng konti. DC, naka-DC siya. So i-test natin kung ilan yung nare-receive niya. Mahina kasi yung araw tapos siya, nandito siya sa lilim. Ayan, ganyan. Okay, bali mayroon siyang 10.6 volt. Ayan o. Kung nakabilad dyan sa araw, ayan, malamang sa malamang ay aabot siya sa 18 volt. Okay, bali ito yung positive niya. Kasi pagka babaliktarin mo yan, ganyan, magkakaroon ng negative doon sa tester natin. Ayan o. Magkaroon ng negative. Hindi makita. Ayan. So, ang ibig sabihin mga bro, itong kanan yung kanyang positive ito. Itong tinuturo ng pulang test probe natin. Okay. So, ilagay natin yung kanyang diode. Okay, sa paglagay naman ng diode mga bro, ayan. Wala na yung kulay puti ng diode natin. Ayan o, hindi na ganong halata. Ayan, bali, yung positive ng diode natin ay dun din sa positive ng solar natin. At yung negative ng diode ay dun din sa negative ng solar. Ayan. So, hindi halata yung positive ng diode natin. Kuha tayo ng sample na isang diode. Ayan, bali, kumbaga ito mga bro, yun yung kulay green na ito. Ito yung pupunta dun sa positive ng solar natin dito. Tapos yung negative ng diode natin, itong yung walang sign na kulay. Ito yung negative, papunta dun sa negative ng solar natin. Ayan. Bali, ganyan ang pagkabit. Ayan, i-parallel natin. Ayan, positive to positive, saka negative to negative. Pero yung malaki ang ikakabit natin ay yung malaki. Okay, so bali ito yung kakabit natin mga bro. Ayan o. Ayan, bali ito yung kanyang positive. Hindi na ganong halata kasi burado na. Bali yung positive natin sa kanan at yung negative natin ay sa kaliwa. Okay, ikabit natin.
So putulin na lang natin siguro itong terminal lang naiwan ng nasirang diode. Ayun. Okay, lagay na natin siya. Yan, may kuha na yun, may butas na siya. Ilagay lang natin yung dalawang terminal sa butas niyang ganyan. Yan, tapos ganon natin. Yan, bale ayan siya oh. Ayan, tapos hinangin natin. Okay, hinangin natin mga bro. Okay, naihinang na natin. So, testingin natin ng ibilad. Bibilad natin. Ayan, so bali mahina yung araw mga boss. Ayan oh. Nasa 14.9 lang o yung 15. Ayan, mahina yung araw, makulimlim. Ayan, okay. So, ganun lang magpalit mga bro ng diode ng solar panel kung sira na yung diode ng solar nyo. Okay, so yun lang mga bro, at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ni Larry Tech.